Hi mga lodi, dito na ulit tayo sa ginagawa natin. So maririnig niyo yung pupukpok. So pinapachipping na natin yung kinating natin kahapon. So kailangan ngayon ay maikabit natin yung panel. So magdidepende tayo dun sa nagchi-chipping. Ito yung panel mga lodi. So ito is 8 ways na panel. So isang main, then 7 yung branch niya. So yung tatlo na ililipat natin, yung galing dito na tatlo, kung isang main, then tatlo, this apat na, then apat na matitira mga lods. Then may AC sa baba, window type dalawa, then isang split type, so tatlo. So 4 and 3, 7. Then may isa spare. So magkaka-spare pa ng ano dito, magkakaroon pa ng spare dyan. Ay mga lodi, so i-ano na lang muna natin to habang chinichipping niya yun dun sa lugar na yon. Magkakabit tayo ng, hindi to, butasin na natin yung dito mga lods. Kaya lang baka hindi ko maabot. So magbubutas tayo doon sa likod tayo magbubutas. Mas mababa dito mga lods. So may hagdan dyan. Pwede tayo maglagay ng hagdanan, butasin natin yung corner na yon. Kasi doon tatawid yung wire papunta doon sa panel na yun. Yun yung wire ng main line ng existing na na panel. So doon din tayo bababa. Tatlo unit yung ilalagay natin na ano dito na AC. Baka sa semento yung pati. Tatlong condenser unit or apat. Basta mag-prepare tayo ng box dyan. Lagay natin yung wire. So nagpabili ako ng 6x6 na ano, 6x6 na splicing box para pagsasabay-sabay na natin yung ano, yung anim na, so tatlong unit, anim na wire yun. So check natin kung kakasya yun doon sa 3-port na ano, sa 3-port na pipe. Kung hindi, dalawang pipe yung hilahin natin. So isang dalawa din, isang isa. So apat at dalawa yun. So hilahin na lang natin yun, lagyan natin ng full box doon. Then dito na tayo maghiwa-hiwalay ng ano. Bababa dyan yung wire or ibababa natin yung flexible kasi yung gamit natin. Pwede natin ibaba na yung dalawang wire dito. Then dito tayo maglalagay ng box. Kasi maglalagay sila ng ano dyan, maglalagay sila ng breaker. O tama, breaker para doon sa unit. So yung breaker is kasama yan doon sa ano, doon sa installation ng ano, ng unit ng AC. Kaya ang gagawin lang natin is magbababa tayo ng wire para doon sa mga unit. Then sila na yung bahala magkabit ng ano. Kasi NEMA yun mga lods, NEMA 3 yung ginagamit nila. So magbababa lang tayo ng wire, then sila na yung mag-install ng NEMA. Hanggang doon lang tayo sa ano, sa wire lang tayo. Ay mga lodi.
Check natin kung ano yung kakasya dun sa ano. Dala natin yung mga wire na number 10 para sa ano, para sa unit, sa AC. Dito, ito D1 to, baka kakasya dito yung ano eh. So pwede tayo magpababa ng tatlong pair na wire dito. Then maglalagay tayo ng box. Then yung sa loob na lang is yung PVC na lang gagamitin natin. Ganun, pwedeng ganun mga lodi. Kung ano yung magamit natin. Basta ito gagamitin kasi natin to sa ano, sa riser nung ano natin, sa riser nung panel, dalawa. Then doon sa kabila, dalawa ulit. Ayan mga lods. So nag-camera best tayo. Nag-camera best muna tayo. Ito, chichipingin pa rin natin yan mga lods, sa lugar na yan. Maglalagay tayo ng dalawang pipes din dyan. Pero huli na natin yan. Simulan muna natin dito sa lugar na yan. Ito mga lods. Ito yung kailangan mapalagay doon na una. Para ito ilalagay dyan eh.
Ang panel.
Ang lalim niya ay 8 cm.
Okay na ba yung ganito sir na laliman pa?
Ito. 3/4 to eh. Basta mabaon lang to.
Okay na pala yung lalim.
Tapos mabutasan na lang yung ano. Dito ako gagawa sa kabila. So ito ilalagay natin sa ano mga lodi. Number ano to? 5.5 to. Yan, 5.5. Para sa 2.5 horsepower natin. So sa tingin ko kasi ang ano dito, yung anim na piraso nito dun sa 3/4 na ano, sa 3/4 na flexible. So yung flexible galing doon papunta dito, then pababa dito mga lods. Yun yung gagamitin natin na flexible. So sukatin na natin to and yung wire. Sukatin muna natin. Maglalagay tayo ng box dito sa ano, dito sa side na to para madaling i-access. Dito lang yung box. 192 meters. 2 meters mga lodi. Ayan mga lodi. So prepare na tayo sa ano, sa pag-uwi. So nagliligpit na tayo. Papakita ko yung ano, yung panel natin doon. Na-chipping yung panel doon, then ito. So yan yung nilagay natin, ayan. Ayan mga lodi. So nagpababa tayo ng pipe dyan. So So 1 inch pipe yan. Then dito na siya mag-divide-divide. So tatlong split unit yan. So tatlong pair na wire na 10 para sa tatlong unit nung aircon. So tatlo ilalagay dyan, tatlong wire ang mapapababa dyan mga lods. So yan yung ginawa natin na ano, ginawa natin na diskarte para isang ano lang tayo, isang butas lang tayo ron. Ang propose kasi dito is tatlo lang, kaya tatlo lang yung ano, tatlo lang yung ilalagay natin. Kung magkakaroon na additional, i-ano pa natin yun. Pero i-confirm ko pa mga lods. So ayan mga lodi, na-plaster na natin yung ano, yung panel. Yan yung 8 ways na panel. Yung main nandiyan na yung mga lods, yung main. So yung main is galing dun sa side na yan, dun sa kabila. So ito is pangalawang pipe to. Makita nyo dalawa ito mga lods, yan. Yung isa pa. Yung isa niyan, yan yung tatakbo dito sa labas. So may PVC pipe tayo dyan na isa para sa main line yun, para madaling hilahin yun. Ay mga lodi. So yun lang muna yung ano natin ngayon. Yun lang yung diskarte muna natin ngayon. Ito lang ang ina ko talaga na mauna muna talaga, yung mga plaster dyan ano na yan. Kasi anytime pwede natin i-power yan. Pwede natin tanggalin dun sa main entrance. Ilipat na agad natin dyan. So, ito na muna yung ano natin. Ito na muna yung trabaho natin sa ano, sa araw na to. Kaya mga lodi, dito na ulit tayo sa ano, sa ginagawa natin. Ipapatapos ko na tong ano na to, tong nagpabili ako ng binistay. So, plasteringan natin to. I-finish na natin yan. Ito lugar na to mga lods. Butas naman na yun. Bali, ilalagay natin yung box sa likod. Then maglalagay tayo ng wire dito. So, abangan na natin na wire to bago natin ipasok dito kasi naka 90 elbow rito. Biga kasi ito mga lods. Yung lugar na yan, may biga yan dyan. Kaya iniwas ko doon. Makikita nyo doon sa likod. So, biga yan. Yung butas, nandiyan yung butas. Ay mga lods, so lalagyan na natin to ng... Tigas na. Lagyan na natin to ng wire. Pang AC dun sa baba. Kasi dun may AC dun sa baba. Then, split type. Maglagay tayo ng wire para pang split type. Abangan na natin ng ano, dun sa box na yun. Yan, papunta dyan sa side na yan. Ayan, mga lods, dun sa side na yan. Ito main. Pwede natin ikasa na yung mga ano dito eh. Pero papalagay ko muna ito, papinish na natin to. So, dun sa naisip ko na ano, sa naisip ko na way na hindi na natin tatanggalin yung ano, hindi na natin tatanggalin yung panel na to, itong old panel na to.
Pero magtatabas tayo dyan. So yun yung magiging ano nun, yung labor nun, yung wire niyan. Kung hindi naman tayo magtatabas, ang magiging ano ng wire is galing, sabihin natin yung dito side na to, itong hanggang panel is hanggang dito mga lods. Papunta yan dun sa, so bali yun na yun. Bali dito sa, ano, sa may flexible na yan, papunta dun sa tapat niya. So yung baba nun is yun na rin naman yun mga lods. So yun yung magiging ano ng wire. So kung 6 na pares na number 10 yon is medyo malaki-laking ano pa rin yung malaki-laking gastos pa rin. So i-ano pa natin, ipapanel pa natin. Ilagay na lang muna, ilalagay ko na lang muna yung ano, yung power dito, ililipat natin yung power. Yung sa labas na poste, ikabit na natin yung ano doon, yung pipe kasi medyo alanganin yung mga pipes doon. Ay mga lodi. So yung wire kasi natin dito is malaki na to. Ayan mga lods, malaki na yung wire natin dyan. Number 4 yan. Number 4. Hindi na natin magaganito ito mga lods. Halos ano na nga rin ito mga to. Ayan. So tatanggalin na natin yan. Ito pwede natin itong hindi natanggalin. Ay hindi, tatanggalin pa rin to kasi papalitan din natin to ng number 4. Ayan. Yung sobra na wire dyan, ipapalit natin dito. Parang ang nakalagay is number 8. Ayan. Yung sa taas number 8. Kasi sa existing na ano to, existing na linya yan. Yan yung dati, maliit lang na ano yan, maliit lang na bahay yan dati. So ngayon is lumaki na. So tatanggalin natin yung number 8, palitan natin ng number 4 din hanggang dito. And then hanggang load side papunta dito sa breaker. Yung 100 dito natin lagay yung ano, yung 100 na amps na breaker dito natin lagay. Then yung tatanggalin natin na 60, ayan 60. Bago, oh, hindi lang natin alam kung ilang taon na to or kung ano nang ano nito, status ng mga tornilyo niyan. Titingnan natin mga lods. Kasi kung okay pa yung breaker niyan, yung 60 na yan, ilalagay natin yan doon sa panel na yon. Then yung 40 amps breaker is doon na yon. So dito 100 amps. So yung wire papunta doon, then yung wire papunta dito, line side, is magiging line side din kukuha tong ano na to, tong panel na to is line side din kukuha mo na. Hindi siya sa load nung kung 60 yung ano, kung 60 yung breaker niyan, sa line side tayo kukuha nung breaker, hindi sa load side. 60 line side. So parang naging ano yan, parang naging dalawang main breaker ang nakalagay diyan. Isang 60, isang 40. So yun yung ano, yun yung diskarte natin. Then ito yung 100. Ito yung 100, siya yung main breaker nung dalawang main na 40 and 60. Ay mga lodi. Yan, tama na isa. Ay, ano isa niya? Mahila yan.
Op. Pwede ka bang ano? Pwede ka ba lumabas sa YouTube? <laughs> Yan, sa. Plus 1 meter. Ay, hindi. Okay na pala. Sing haba na niya yung isa. Op. May gusto ko bang batiin sa ano, sa TV? Sa YouTube. Ha? <laughs> Ayan mga lodi. So dito tayo sa likod. Lalagyan natin tong pull box na to dito. So ayan yung nakalagay dito. Tinanggal muna namin yun. Kasi naka-elbow siya. So itong pipe na to, D1 na yung mga lods. PVC 1 inch pipe yan. Then dito tayo magbabox, dyan na tayo magbabranch ng tatlong AC. Ay mga lodi, hindi na natin ginawang splicing yan. Dinirekta na natin yung wire. Gawin lang natin na pull box para dun sa tatlong pipe na maghihiwalay ng branch ng AC. Tatlong AC. Ay mga lodi, kain muna tayo. So, yan dito. Ilalagay lang muna natin yan. Iwan natin yan dyan. Then, i-roll lang muna natin doon. Kasi chichipingin pa to. Ay mga lodi, so rating lang natin. Bumili tayo ng bagong NEMA 3R. So papalitan natin yung NEMA 3R doon. Yung NEMA 3R na nakalagay doon is plug-in yun, plug-in type. So bumili tayo ng bolt-on. Bolt-on kaya ito? Ah, oh, bolt-on na yun. May pangalan naman bolt-on. Then yung breaker natin. So yung breaker na natin nabili nung una is ano yun, plug-in type. Hindi kasya yung ano. Bali dun sa plug-in type, hindi kakasya yung wire dun sa terminal nung plug-in. Pagkakaiba ng compression type terminal sa screw type terminal mga lods. So papakita ko sa inyo. Ay mga lodi, compression type and yung screw type na terminal ng mga breaker mga lods. Gagamitin yung compression type pag malalaki yung wires nyo. From 60 to 100 amps is ito yung gamitin nyo, compression type. So screw type terminal, nilalagyan nyo ng lugs mga lods. So yung walang lug, tinutusok lang nila dito kung maliit yung wire. May i-terminate yung wire dyan na kahit baliin nyo yung dalawang wire is pwede dito mga lods. Alam nyo na yan, bibili nyo pag mataas yung breakers or malaki yung wire na gagamitin nyo, compression type terminal, tsaka yung Screw type terminal mga lods. Ipapasok nyo lang yung wire dyan, then higpitan nyo lang, gano'n lang. Mas madaling gamitin yung mga ganito kaysa dun sa plug-in. And mas ano to, mas stable yung ano nito, yung termination nito. Yun. So naka ano na yan. So dito pagkikisa may matatakpan na yan mga lods. So papalagyan natin ng konting ano yun, konting semento. Papabatuan natin ng konting semento yun. And dito, papachipping na lang natin. Ngayon, ayan mga lods. So inusod namin yung scaffold. Dahil papasemento natin yung ano, yung sa ibabaw. Pasemento natin yan. Ito ngayon, bubutasan natin to. Ilalagay natin yung box dito. Ibebend natin yan, then kung saan saan lumapat yung ito, para dun sa box niya yun. Lalagyan natin ng box. Lagyan natin ng box doon, mga lods. Doon. Dahan-dahan, natutulak ko rin ah. Makaikot lang siya dyan sa ano na yan. I-ano pa, mga tatlong ganyan. Okay. Hilahin mo pa nga itong dalawa na to. Makikita mo kaya to? Diba? Hilahin mo. Oh. Sige, sige. Hop, okay na yan. Ayan mga lodi, ayan yung mga wire. Sama-sama na yan dyan. Ayan yung pinakang pull box natin dito sa labas. So, nandito na sa labas yung split type, may ground, then yung para sa window type unit, then yung power dito sa labas. Ay mga lodi. So, okay na yan. Pwede na tayo mag ano yan. Pwede na tayo magpabukas na. Yung breaker, pwede natin ikabit na yung mga breaker. Pwede natin ilagay itong mga cover ng breaker siya. Kala mo, mumu ah.
Hindi ako tatakot sa mumo.
<laughs>
Takot ako sa buhay. <laughs> Oo, mapapakita lang sa'yo yun eh. Okay na to ha.
Kala mo ulo.
Kanina.
<laughs>
Focus na balik mata ko ang puti.
Then, 30, 20, 130 ay 530, 1, 2, 3. Lagyan natin dito isa. Ayan mga lods. Kakasan na lang natin yan bukas. Ayan. Ayan mga lodi. So iayos na natin ang mga gamit natin. Ito, iniiwan lang natin itong mga lods dito sa bahay. Mag-prepare na tayo ng pag-uwi. Ayan mga lods. So bukas na natin i-terminate itong mga to. Main na lang naiiwan dito. Bali yung main, kukunin natin yan dun sa ano, yung nakalagay sa NEMA 3R na 60. 60 lang ilalagay natin dito. Then yung sa NEMA, ang ilalagay natin dun ay 100. Then yung 40 dun sa ano na yun, dun sa panel na yun, yung 40. So yun yung naging diskarte natin. Pero i-ano muna natin to. Pag na-energize natin to, pwede natin ilipat yung ano, yung mga circuit dito sa building, malilipat natin katulad dito mga lods. So ito is yung parang circuit dito sa lugar na to and dun sa baba. Then yung sa labas na yon, yung wire na yan, yan yung para dito sa circuit sa labas na nandito na yung mga lods, nakalagay na yun dito. Hinila na natin yan dyan. Then yung circuit naman papunta ron, yung tatanggalin natin na wire dyan, tatanggalin na natin na wire, yun yung ilalagay natin ngayon dito. Then hanapin natin yung circuit na yun. Then i-splice natin yung wire ng sa labas dati, then yung circuit na yun na nandito sa loob. Yun ang iano natin. So ganun lang ano, ganun lang yung pagmo-modified natin. Kaya pag na-energize to, madali na natin malalagay yung ano, yung power nito. Then tsaka natin gagalawin yung isang panel. Then maano na tayo niyan, maluwag na tayo paggalaw ng panel na yan. Maluwag na tayo niyan. Sarado natin to.
Ayan mga lods, uwi na muna tayo. So tanggalin ko na tong camera natin.